Po, mga kababayan ko. Dating spokesperson, Harry Roque, mga kababayan ko, at ang dakilang sinungaling na hitad sa Netherlands, nagsama sila. Wow, nagsama. Bakit kaya, mga kababayan ko, mga kapatid? At tinawag pa ni Harry Roque na Lady Dragon? <laughs> Si Harry Roque, komedyante. May dragon ba na buntis, mga kababayan? <laughs> Eto, pakinggan nyo to, mga kababayan ko. Panoorin ninyo. At tignan nyo mabuti kung gaano ka-stress si Harry Roque at si Maharlika, mga kababayan ko, sa kakabanat kay Pangulo. Panoorin ninyo.
Talagang naging makulay muli ang dahig dahil nandito na ang pambansang Lady Dragon and Palangga.
Hala? <laughs> Nasirahan naman ng bait to si Roque, mga kababayan. Mga kapatid. Di, tanong ko lang ha, tanong ko lang ha. Kasi tingnan nyo, mga kababayan ko, tuwan-tuwa silang dalawa. Mga kapatid, no? Tuwan-tuwa po yung dalawa eh. Andito na sa Netherlands si Lady Dragon Palangga. Tangina naman, no? Ano bang ginagawa ni Harry Roque? Hindi mo malaman. <laughs> Alam mo yung mga tao sa Netherlands? Yung pag sinabi, ito eh, parang ano to eh, parang laro ni Willie Revillame. Alam nyo ba yun? Yung Hep Hep Hooray, mga kababayan. Alam nyo ba yung Hep Hep Hooray? Mga kapatid, parang ganun to eh. Mga kapatid eh. Pag sinabi ni Harry Roque na hep hep, o sisigaw ang mga taga Netherlands, mauuto, sabihin hooray. <laughs> Ano ba magagawa ni Maharlika sa Netherlands, mga kababayan ko? May magagawa ba yan si Maharlika? Mga kababayan ko, mapapalaya niyo ba si Duterte, mga kababayan? <laughs> Gagi, huhututan lang kayo niya para makapamay super chat. <laughs> Paano yung dalawang fake news peddler sa Pilipinas, sa Netherlands naman nagkakalat? Mga kababayan. Tuloy.
Diba? Iba talaga ang Hague pag nandito ka.
Iba daw talaga ang Hague pag andi dito daw si Maharlika. Oo, tuwan-tuwa yung mga taga-suporta ni Maharlika doon. Bakit? May ano, bakit? First time nila makakita ng Lady Dragon na mukhang palaka. <laughs> Tuloy.
Kaya huwag ka nang aalis dito.
Ay, ikulong nyo na rin. <laughs> Sabi ni Harry Roque, sa sobrang stress ni Harry Roque, tignan nyo. O, papakita ko sa inyo ha. Stress na stress si Harry Roque. Oh! <laughs> Love team yan! Palong-palo ah! <laughs> Pucha! Ayos ah! Kung pelikula to, ano kayang movie ang mapapanood ninyo? <laughs> Anong title, mga kababayan? Kung magkakaroon ng pelikula si Harry Roque at Maharlika, mga kababayan ko, anong title ng pelikula ang naiisip ninyo? <laughs> Kung ako tatanungin mo, mga kababayan ko, may title yan. The Fugitive, mga kababayan. <laughs> Palumpalo ah! Mga kababayan ko ah. Oh, ganda ng ano, ganda ng momentum mo. Oh, tingnan mo, oh, tingnan mo. Oh, if we fall in love, <laughs> we can ride again. <laughs> So, ay, nako. Ayoko na nga mambash. <laughs> Wala naman. Sabi ni Harry Roque. Sabi ni Harry Roque, mga kababayan, huwag ka nang aalis dito. Ikulong nyo na rin, <laughs> di ba? Huwag nyo na, ikulong nyo na. Oh, hinahanap nyo pa. Ikulong nyo na si Harry. Ikulong nyo. Inaantay nyo pa. Si Harry Roque, dadamay pa si Maharlika. <laughs> Paano pag nanganak yan sa kulungan? Oh, tuloy.
Huwag na tayo umalis sa nakaraan. Dito na tayo titira lahat. So,
Oh, dyan na daw kayo tumira. Huwag ka na umuwi ng US. Huwag ka na babalik ng Pilipinas. <laughs> Diyos ko. Ano to?
anyway, ano ang masasabi mo, Spokes, sa nangyayari ngayon dahil
O, ito na, magkakalat na sila ng fake news sa Netherlands, mga kababayan. Ito na, magkakalat na ng fake news.
nagtagumpay ang mga bangag sa pag-kidnap na naman sa ating panibagong kababayang Pilipino,
Kita nyo, fake news kagad. Nagkalat na kagad ng fake news.
Senate, not Senator, Congressman Arnie Teves.
Uy, grabe oh. Nagkalat ng fake news. Number one, hindi kinakidnap si Teves. Okay? Dinakip ng, ano to ha, correct natin ha. Dinakip ng East Timor Immigration Police. Okay? Wala po, hindi po totoo mga kababayan ko yung kinakalat pong fake news nito na kinidnap si Teves. Wala pong katotohanan na kinidnap si Teves, mga kababayan ko. Ang nangyari, mga kababayan, dinampot po ng East Timor, ng Immigration Police sa East Timor si Teves dahil pinadeport na po ng bansang East Timor. So walang kasalanan ang gobyerno natin at ang gobyerno ng si Bongbong Marcos doon. Dahil mismong East Timor na po ang nagpa-deport kay Teves, yung bansa na po mismo ang nagsuka.
O, fake news kagad ang kinakalat, mga kababayan, di ba? Tuloy.
Kaya hinahamon ko sila, subukan niyo akong kidnapin dito.
O, ayan, hinahamon mo sila. Tumakas ka nga sa Pilipinas, naghahamon ka dyan. Para ang aso pag malayo sa kakakakawal, tapos magpapahabol. Ah. SOJ, Justice Secretary Boying Remulla. Abangan nyo po ito, ha. Baka naman.
Marami ka.
Pakukulong ko kayong lahat.
Pakukulong niya daw.
Okay?
Yes, narinig nyo yan?
Yan, oh.
Ayan. So lalabanan natin ang mga bangag-bangag,
Ah, bangag-bangag na naman ang nalalaman nito ni Maharlika. Maligo lang ang hindi, oh.
mga ngiwi-ngiwi, and
Butod, butod, butod.
<laughs> Partners, alam mo nakakatawa to si Roque at si Maharlika, eh, no? Partners in crime sila sa paggawa ng fake news. Alam mo kasi malaki kasi pera na pinag-uusapan dyan. Like Maharlika, he's one of the income generated is Facebook and YouTube. Kaya ganun siya kumita ng kumita ng kumita. Babanatan niya ng babanatan ng babanatan yung mga tao para kumita siya ng kumita ng pera. That's the example niyan. Diyos ko, Maharlika, naku po, basang-basa ka na at Roque. Si Roque, tingnan nyo, mas ngiwing-ngiwi, mas stress na stress pa nga itsura niya eh, oh.
Yes.
Abangan niyo po bago umalis si Lady Dragon Maharlika dito sa Dahig, eh malalabas na ang MTV na
Kita mo, gumawa pa ng pera, oh.
Bangag, Ngiwi, and Butod.
Butod. Ayan.
Choreographed by Alvin.
Ah, si Alvin pala ang choreographer namin at marami pang iba. <laughs> Anyway, thank you, folks.
<laughs> Grabe.
Oo nga, okay, go, go.
Ayan, thank you very much.
Kita nyo mga kababayan, unang-una lang sa akin, no. Alam mo, Harry Roque, wag mong hamunin ng gobyerno eh. Sa totoo lang. Wag mong hamunin ng gobyerno dahil baka mamaya pag nakansela na passport mo, mag-issuehan ka na ng red notice ng Interpol. O, sige nga, paano mo papahuli yung Interpol? Eh, yun mismo ang uhuli sa'yo. Baka mamaya magulat ka, Harry Roque, one of these days, maybe next month or the next week, damputin ka na rin. Pauwiin ka sa Pilipinas. Baka magkagulatan kayo, Harry Roque. Huwag kang magpapakampante, Harry. Yun lang ang gusto ko sabihin sa'yo. Because anytime, tandaan mo, ang kaso mo is human trafficking. Malabo kang paboran ng Netherlands sa hiling mo na magkaroon ka ng asylum. Like I said, mga kababayan, pwedeng mangyari yan. Okay? Kaya Harry Roque, nako, ingat ka. Kung si Teves napakulong, ikaw pa kayang nagtatago dyan sa Netherlands. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.